Opo, sa mga nasunugan, kung hindi ako personal mismo, ang aking mga staff, ang aking malasakit team.
Senator Bong Go may mensahe sa mga kababayan nating nasunugan. Ayon sa senador, kahit wala siya ay may darating na tulong mula sa kanya. Panoorin natin ang video na ito kung saan nagbigay ng mensahe si Senator Bong Go sa mga nasunugan.
Opo, sa mga nasunugan, kung hindi ako personal mismo, ang aking mga staff, ang aking malasakit team, umiikot yan sa mga nasunugan para mamigay ng tulong sa kanila. Dahil para sa akin, ang hirap masunugan, back to zero ka, ang hirap mag, uh, mag, uh, tumayo muli, tulungan natin mga nasunugan. Pero parating ko sinasabi sa kanila, huwag kayong mag-alala, ang buhay po ay mas importante sa atin. Ang gamit po ay nabibili, ang damit nalalabhan, pero ang buhay ay hindi nabibili ng kahit anuman.